Nasa nine thousand seven hundred uh, guarantee letters. Ibig sabihin, yung guarantee letters na yan, isang tao, isang pasyente ang nabigyan ng ating uh, tulong, ang nahatiran ng uh, panibagong pag-asa dahil natulungan natin sila sa kanilang pagpapagamot.
Mm. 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 Oo. Oo, imagine that. nine thousand seven hundred. Laki yan.
Dito lang yan.
N C R lang yan.
Yes.
Wala pang bilang dito yung sa mga provincial, yung mga regional, kasi kinokolekta pa natin yung datos.
Mm-mm. Correct. 'Di ba? Last uh, last episodes natin, nakakarating tayo ng uh, Mindanao, nakarating tayo ng Visayas, Ilo- Iloilo.
Mm. Mindanao. Mm. Iloilo, Visayas.
So wala pa po doon sa numero na yon yung mga natulungan natin sa mga probinsya.
Oo. Mm. Oo, tama, 'di ba? Parang uh, hindi lang pang Maynila, talagang pang Metro Manila, buong kapuluan, bansa, bansa, 'di ba?
Bonsa, bu- buong bansa talaga.
So nandun lahat.
Oo. Oo.
So,
Isama pa natin yung sa Bicol, syempre.
mm.
Doon sa Bicol talagang napakarami.
Napakarami. Oo, tama.
Kasi ang ang utos ni Cong Zaldy, lalo na sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, zero billing ang mga pasyente doon na ipapasok.
Mm.
So talagang walang babayaran. Lalabas kang may sakit, ah, papasok kang may sakit, <laughs> lalabas ka, <laughs> lalabas kang magaling, pero walang inilalabas na pera.
<laughs> Yan. Oh, ayun maganda sinabi mo. Wag wag lang ilalabas sa may sakit pa ulit, ha.
Oo, <laughs> wag na, oo.
Kailangan <laughs> papasok may sakit, lalabas sa maayos na.
Ah, pa, parang ako lang eh, lumabas ng taon, may sakit pa rin.
<laughs> Ina, iniyahan tulad mo sa kalagayan mo ngayon eh.
<laughs>
Sabi ko, iwan mo yung sakit mo ng twenty twenty-four. Dinala mo ng twenty twenty-five eh. Sabi ko, iwan mo yan, di ba?
Kaya nga, eh, grabe naman itong ubot sipon na to hanggang ngayon.
Okay. Oo.